Isa lang ang tatawagin yung ama. Pagdating sa pananampalataya, sabi ng ibang mga pilosopong Katoliko, eh paano eh kain tatay mo? Hindi mo na ba pwedeng tawagin ama? Di tawagin mo yung tatay mo sa bahay. Ama ng laman mo yun eh. Pero pagdating sa relihiyon at pananampalatayan, sabi ni Kristo, huwag niyong tatawagin inyong ama ang sino man tao sa lupa. Sino man tao. Huwag niyong tatawagin ama. Pagdating sa pananampalataya, iisa lang ang tatawagin niyong ama. Sino yon? Siya na nasa langit dahil kayo magkakapatid. O ayan, yan ang maliwanag na doktrina ni Kristo. Eh sa Katoliko, nilalabag ng pari yan. Nagpapatawag sila, Father. At yung puno, ang patawag, Papa. Yung Papa, Latin yun, ang kahulugan nun, Ama. Latin, Papa. Sa Griego, Patros. O, sa Kastila, Padre. Sa Tagalog, Ama. Eh, wag eh kakayong patawag ng Ama. Ayaw ni Kristo patawag ng Ama mangangaral eh. Tapos ang tawag sa pare, Padre, doon pa lang, mali na. Mga kababayang Katoliko, huwag kayong magagalit. Gusto nyo, iharap nyo sa akin yung pari nyo, lalabanan kong diskusyon. Illegal sa Biblia yung patawag niya sa kanyang sarili. Eh, meron ako nakasa- nakausap na padre sa Pampanga eh. Pare, oh, hindi naman ika kami nagpapatawag ng ama. Brother. Sila lang ang tumatawag sa amin. Eh sabi ko, kung sintidor ka, ba't ayaw mong pagbawalan yung tumatawag sa'yo? Mali eh. Lumulusot pa, hindi raw siya nagpapatawag. Hindi nagpapatawag. Eh, ang tawag pa nga sa inyo eh. Most Reverend Father eh. Di ba? Most Reverend pa. Katakot-takot na kapusungan niyang ginagawa ng mga mangangaral Katoliko. Biro mo, Most Reverend. Alam mo ba kahulugan ng Most Reverend? Pinaka. Yung most pinaka. Kumbaga, yun ang pinaka-superlative degree ng adjective at saka adverb ang ginamit sa, pa, sa mga pare. Most Reverend Father. Ah? Eh yun nga sa Papa sa Roma, ang tawag dun eh, Most Holy Father eh. Pinakabanal na ama. Abay, di wala nang natirang karangalan dun sa nasa langit. Sinang kinamkam niya na lahat, siya na pala pinakabanal na ama. Eh ano nataw natira dun sa ama sa langit? May natira pa? Wala na. Eh, kinamkam na nung Papa yung pinakabanal daw siyang ama eh. Most Holy Father eh. O, sino mga galit na Katoliko sa amin? Pagtanggol ng pari nyo, huwag kayong magalit at sabihin nyo sa pari nyo na ipagtanggol niya yung aral nila. Sabihin mo, tawagin mo yung tao, Most Holy Father. Bawal ng Biblia eh. Huwag niyong tawaging ama, sino man tao sa lupa.
Iisa lang ang tatawagin yung ama. Kayo magkakapatid, huwag kayong patatawag ng rabi. Iisa lang ang inyong guro. Ilan ang guro? Isa. Isa. Tanong, sino yung iisang guro? Basa. Pakinggan nyo sa Judas four. Ganito nakasulat.
Sapagkat may ilang taong nagsipasok ng lihim, yaong mga itinalaga ng una pa sa kahatulang ito, mga di banal, na pinalitan ng kalibugan ang biyaya ng ating Diyos, na itinatatwa ang ating iisang guro at Panginoong si Hesus Kristo.
Hmm. Hmm. Sino po iisang guro ng pananampalatayang Kristiyano? Iisang guro. Eh, hindi naman maraming paligoy-ligoy ang salita ni San Judas eh. Iisang guro at Panginoon na si Hesus Kristo.